Ayun guys, okay guys, ayan, nandito na kami, nakarating na kami ng Bulacan. Nandito kami sa bridge, yan ang Matiktik. At syempre, kasama natin ang CL ng Juan General Luna ng Quezon at syempre yung ating idol, yan si Pops Rodel Quito at syempre yung CL ng Lobo Batangas, yan si Pops John Paul. Okay, maraming salamat at nakarating kami ng maayos at ligtas dito sa parte ng Bulacan. Okay guys, maraming salamat at marami pa kaming papasyalan dito sa parte ng Bulacan. Okay, antabayan natin yung mga kaganapan pa dito. Mamaya, shout out sa inyo lahat, JuniorVlogs.
Tatay ko po yan eh. Trabaho din sa lagi.
Guys, tikman natin yung tinapay ng Bulacan kung parehas ng lasa ng tinapay sa Maynila. Kasi yung pandesal, oh, lalaki, oh.
Piso net ang pandesal.
Kain tayo, guys.
Baka hindi harina yan. Baka ano.
Parang pampiso net yung tinapay dito. Okay, kain tayo.
Kano hinulog niyo? Pag 5 piso kasi 5 hours eh.
Ha?
Ay, 2 hours. Pag 5 piso, 2 hours.
Oh, tulog na pala.
Sa akin ay 8 eh.
Ano yun?
5 piso lang hinulog ko.
2 hours and 30 minutes. 10 minutes lang ang ano eh. Ang isang, ay, ang piso. 10 ba 15? 10.
Ibig sabihin, pwede na mag-live doon.
Pwede.
Okay.
Tatay ko dun eh.
Ayan.
Nung nagsumil sa ano, San Mariano Isabela, doon ako pinanganak, San Mariano Isabela.
Tatay, sa ano naman, Nueva Ecija.
Gala din tatay ko. Pag sumil po sa Tagkawayan, yun pa yun sa
Okay guys. Okay guys, good morning. Ayan, nagkakape na kami. Ayan, nandito na kami sa bahay yan ni Idol. Ang Bulakenyang Gala. Ayan, siyempre kasama natin si CL Rodel. Tara guys, at tayo magkape muna din eh. Okay guys, ayan dito sa kapitbahay nila Idol Bulakenyang Gala. Dito kami sa bahay daw ni Ate Irene. Tapos pagka ganito medyo tag-ulan daw, yung sideline ng mga residente dito sa kanilang barangay. Magtatanim, syempre, ayan nga sila, oh, nagre-repack sila ng sitaw. Flex natin guys. Pakita natin yung kanilang ginagawa. Ayan yung kanilang munting kabuhayan dito sa Bulacan. Ayan, nagre-repack sila nung tali. Ay, na sitaw. Ayan.
Okay, ayan natin, ayan, good morning po sa inyo. Yeah, sa mga taga Norzagaray. Yeah, kami po ay mga taga North Caloocan at yung aking kasama ay taga Quezon pa po yan. At syempre, ayan, bumisita kami ayan, dito sa bahay mismo ni Idol Bulakenyang Gala at syempre kasama ang chapter leader ng Lobo Batangas. Ayan guys, ayan, kamusta kayo? Magandang umaga. Ano po yung ating pinagkakabalahan ngayon dito po sa inyo, ate? Good morning po.
Ito, nagtatali ng sitaw. Hanap buhay dito, magtanim, magboulder.
Hindi magtanim, gagawa ng bata.
<laughs> Ayun, oh, parang mas maano yun ha. Parang mas exciting ako dun ha. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Okay, dito tayo. Dito tayo kay Ate Irene. Ayan. At si Ate Irene naman yung kakausapin natin. Kuya, magandang umaga. Ay, kaya abala lang po sa inyo. Ito yung ginagawa ni Ate Irene, guys. Oh. Ayan, nag-repack sila.
Magandang umaga po. Ito po ang trabaho namin.
Maliban po dito, ano po yung ginagawa nagkakaabalahan?
Wala po kaming gawa, gumagawa po kaming bata.
Ayun.
Kaya po, pabrika ng bata ang pinagtulayan.
<laughs> Okay. Okay guys, dito sa kanilang barangay, napakasaya ng kanilang magkakapit bahay. Ayan, dito sa Norzagaray.
Tulong-tulong.
Opo, ayan, dito sila oh. Ayan, nag-repack sila ng sitaw.
Pero paggawa ng bata, isa lang.
<laughs> Okay po, maraming salamat po sa inyo. Ayan, JuniorVlogs PH. At siyempre, ayan, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat. Guys, yung flex natin dito, nakikita yung parang bundok na yan, eh, mahaba hanggang dun. Ayun guys. Zoom natin. Marmol daw yan, sabi ni Kuya. Marmol. Ayan, parang kinakwari yata yung marmol na yan. Ayan. Flex natin yung konting ano dito. Ayan. Yan si Elordel. Ooh. Ayan guys, inabot yung aming adventure. Yan ang malakas na ulan. Nandito kami sa Tagkawayan, Bulacan. <laughs> Paano kami makakauwi na ito guys? Ayan, inabot kami ng ulan. Tagkawayan, Bulacan, Bulacan. Ayan, basa na yung aming mga service dito. Okay guys, paano na to? Dito muna kami titira. Dito muna kami titira kay Idol Bulakenyang Gala. Ayan. Ayan, kasama natin ang CN, ang Team Low Profile, General Luna, Quezon, at syempre JuniorVlogs PH. Yan, kasama na naman tayo dito sa isang makabuluhang adventure sa naman yung ating napuntahan ngayon dito sa Tagkawayan, Bulacan, Bulacan. <laughs> Eto, ayan. Ayan yung eksalanan ni si. <laughs> Okay, joke lang, oh. Lakas ng ulan guys. Ayan, oh. Pero okay naman kahit abutin daw kami ng 2 buwan dito, ayos lang. Hindi naman kami magugutom. Ayan, daming ano dyan, oh. Daming gulay-gulay, oh. Ayan. Awit tayo. Yan, si Phoenix, naligo na, oh. At si Smash. Ayan, naligo na tayo dito.
Ay, dami na dalawa yung video.
Okay, shoutout sa inyo. Ingat sa mga bumibiyahe ng tricycle ngayon at medyo madulas at umuulan. Ayan, ingat, ride safe lang sa inyo guys. Maraming salamat. Okay guys, yan, bago tayo umalis, yan, siyempre pinaghandaan pa na tayo ng pananghalian dito na ating mga idols. At siyempre napakasarap na ating ulam guys. Oh. Okay, kain tayo guys, yan, let's eat. Ayan, kasama natin si CL Rodel. Okay, maya maya eh, tayo gugura na tayo pabalik ng Calamba, Laguna at tayo dito lang sa North Caloocan. Okay, maraming salamat. Ayan sa biyaya dito sa ating mga idols. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat and shout out and good luck sa ating lahat guys. Okay guys, yan, palabas na tayo ng pinagtulayan. Ay, ngayon nga nandito na tayo sa Barangay Matictic dito sa kanilang lunsod. Ayan ang Bulacan ng Norzagaray. Okay guys, siyempre kasama natin si CL Radel. Ayan, pauwi na kami. Ayan, ride safe sa aming pabalik. Ayan, nandito pa lang kami sa Norzagaray. Dito nga pala kami sa ibabaw ng tulay. Okay guys, yan, nandito kami sa ibabaw ng tulay. Ayan ang Matictic Bridge. Ayan ang Norzagaray, Bulacan. Ayan ah. Ayun oh. Ganda ng lugar oh. Yun, doon sa kabila. Ayun. Ito ang Matictic Bridge ng Norzagaray, Bulacan. Ayan, pabalik na kami ni si Ella Rodel. Ayan, nagblog din siya oh. Binablog niya ako, tapos binablog ko rin siya oh. Ayan guys oh. Yun. Okay, shout out at syempre palagi lang ride safe tayo sa ating pagbalik po uwi. Okay, God bless JuniorVlogs PH at syempre kasama natin ang CL ang General Luna Quezon. Ayan, si Pops Rodel Quito. Okay, shout out.
Tila ulan na bumubuhos sa iyo.
Mga mata, mistulang hangin ang damdaming pilit na mawala. Nag-iisip at pinipigilan ang luha, luhang bumabalot sa iyong mga mata. Gusto mong lumaya, ngunit di mo kayang labanan ang damdamin at sabihin ayaw mo na. Gusto mong lumaya.